So, ito yung bedroom ng mga bata. Andito lang yung bedroom ko. So, if ever na may emergency naman sa mga bata, madali naman silang mapupuntahan. Ayan, ang dami ko pang tiklupin and it's already, anong oras na yan? Uh, twelve thirty-one? Yeah. So, ayun. Titiklop muna ako. Mabilis na mabilis lang. Makapag laba pa ng mga towels namin. And yeah, one, two, three. Yay! Ang saya. Ito pinaka-hate ko talaga na gawin sa buhay ko, yung pagtitiklop. Pero wala naman tayong choice. Hindi naman yan mapupunta sa cabinet <laughs> kung hindi ko titiklopin, di ba? So, ayun. So, currently, ito yung ginagamit ko na sabon, yung Tide Simply All-in-One. Sa ano namin siya nabili, S N R. So, i-dedicate natin siya kasi yung mga dress ni Bunso yun. Yan. So, mga ilang piraso lang dress. So, tinatansya ko lang siya. Mga, ano yung number four na water level. Yung ginagamit namin na sabon from S N R, super, super ano lang talaga niya. Super tipid din yung gamitin kahit medyo pricey siya. Kasi inabot siya siguro ng mga ano sa amin, mga three months, mahigit. So, ayun, babalikan ko yan. And then, malamang ano, tapos na rin yung nasa dryer. Ayan. Ligo na. Naligo ka na, kuya?
Huh?
Naligo ka na?
Yeah.
And dinner. <laughs> Busy na kumain. Ano yan? Cream dory na may, ano, ang tawag dyan? Asin at paminta. Yun lang. Mabilis ang dinner lang. Kasi kailangan ng matulog. Pwede na kayo bukas?
Yeah.
Pipili na tayo ng... Pili na tayo ng school supplies.
Yeah.
Ayan. So, tulog kayo maaga ha.
Mama.
Okay.
After kumain, mag-shower na.
Grabe mo siya. Ayan. Sige, kain ka.
I'm gonna use a mobile.
And gawa natin si Laili ng Swiss Miss. Kanina pa niya ito nire-request. Kaso antok na antok ako. So,
Hello.
ayan. Hirap pala nito. Hirap mag-video habang naglalagay. <laughs> Ayan.
This smells good.
Mm-mm.
Okay.
<laughs> Thank you.
No. I'll just play.
Ayan. Tunawin lang natin. Tapos lagyan natin ng cold water tsaka yelo. Gusto niyo din?
Kiwaki?
Si Nilay nag-order ng Swiss Miss. Ikaw din, kuya?
Yes.
No, I, I thought you said no. I thought you said no.
Before I said no, but now I want.
<laughs>
Yeah, yummy.
I want to some
Diskusyon na naman yung matatanda.
You said, I'm gonna get your phone. I'm gonna get your phone.
No.
I'm gonna get your phone.
Ayan, gawan ko rin si kuya kasi, ayan, gusto rin daw niya.
Whoa.
Ano, gusto niya ng ice?
Yeah. How about you? How about you?
Maybe. I already said yes. Um,
Ilagyan pa natin. <laughs> Mukhang kulang ang ice natin today. Okay, ubos na. Tapos, ayan.
Mm.
Ayan, ayan, may kumulog. So, ayan, tapos na. Tapos, <laughs> ayan na siya. Atak na, oh. Sige. Doon ka sa table, ha? Dito ka, dito ka. Saan ka pwesto? Sige, go.
Yeah.
Ayan. So, ngayon, cold yung inumin nila. Pero kapag ka, papasok na sila sa school sa morning, ano sila, mag-hot chocolate para mainitan yung sikmura nila. Hmm. Waki, mali ka na dito. Ayos?
No.
Ayos. <laughs> Sarap yung marshmallow.
Mm-hmm.
Mm.
O, mamaya shower ka na ha.
Okay.
May nandiyan pa yung, yung ano, gunting. Yeah. O, ito sa'yo, oh.
You want to clean everything there.
Oh, kalat ng lamesa. <laughs> Liligpitin ko pa.
Mm, mm, mm. Yeah, I'm gonna, I'm gonna eat the ice.
Nagustuhan mo?
Huh?
Ano? Ah, magayo ako.
Maybe you love it.
<laughs>
I love it.
Oh, good night na.
Good night. Good night.
<laughs> Babasa ka ng book? Ng book pala.
Yeah.
<laughs> Ang dami. Ayan na, good night. Oh, sleep na kayo ha. Maaga pa tayo tomorrow.
Huh?
Hey.
Where are we gonna go?
Gusto niyo ulit mag-video tomorrow?
Yeah.
Where are we gonna go?
Gusto niyo na ba lagi tayo mag-video?
Yeah.
Uh, where are we gonna go?
Yes, Mommy, please.
Where are we gonna go?
Okay.
Where are we gonna go?
Um, punta tayo ng ano, S M,
I'm all ready to sleep.
S M Rosario.
I'm all ready to sleep.
Marami kasi kami nakita doon ng mga pwedeng bags ni Baby Laili. Baby? Sige. Ito, uh, grabe talaga yung kwarto nila ngayon. Like, ang gulo-gulo.
Yeah.
Ayan. <laughs> Until now, may isa pa akong travel box dito. And, ayun. Magliligpit tayo.
Yeah.
Tomorrow, sana makapag ano tayo. Makasingit tayo ng linis. Ayun lang.
I'm gonna write.
Ito, hindi ko pa to na... Ito pa yung um, hinakot namin from Antipolo na hindi ko pa rin siya naasikaso sa dami ng ginagawa. Pero, hopefully,
Mm-hmm.
mas maging ano na, mas maayos na natin tong bahay.
Yeah.
Ayun lang. Ah, sige na. Good night na.
Good night. See you tomorrow.
Bagsak na bagsak yung hair mo. Ang ganda. Good night, kuya. Saan ka? Tabi na kayo ni kuya. Ito mo nga yung ano niya, yung lamp.
What's that? What's that?
Wala, snack lang. Magtitiklo pa si mami ng ano eh. Damit. Buksan mo na. Ayan.
Good night.
<laughs> Si Pebbles. Favorite doll ni Riley. Ayun na, nakaano na sila. In the mood na to sleep. Ah, oh, diba?
See you tomorrow.
Okay, good night, darling.
Bye.